Kung Diyos si Kristo, inutusan niya ba ang mga alagad niya na ipakilala at kilalanin ba siya kanilang Diyos? Okay, so ang sagot po dyan ay oo. Dahil ayon po sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 at 17, ang banal na kasulatan ay isinulat ng mga taong ginagabayan ng Diyos. Kaya ito ay magagamit natin sa pagtuturo, sa pagsaway at sa pagsasanay ng katwiran. Kaya kung ano yung isinulat nila sa Biblia, yan po ay pagpapahayag ng katotohanan galing sa Diyos. Sa madaling salita, sila ay inudyukan na isulat ang mga bagay na to. Kaya kung sinasabi ni Apostle Peter sa 2 Peter chapter 1 verse 1 na si Kristo ay dakilang Diyos at tagapagligtas, hindi malinaw na inutusan siya na ipakilalang Diyos si Kristo. Ganon din si Prophet Isaiah, inutusan din siya ng Diyos na ipakilalang Diyos si Kristo. Dahil ang sabi niya sa Isaiah chapter 7 verse 14 at saka sa Isaiah chapter 9 verse 6, ang sabi niya, ang batang lalaki na ipanganak ng isang birhen sa Bethlehem ay tatawaging makapangyarihang Diyos. O di ba, wala namang ibang ipinanganak ng isang birhen kundi ang Panginoong Hesus lang. So dito pa lang ay napakalinaw na na ang Diyos ay nagkatawang tao. At ito ay pinatunayan ni na Apostle John at ni Apostle Paul. Dahil ang sabi ni Apostle John sa chapter 1 verse 1 hanggang sa 14, ang sabi niya, "In the beginning was the Word, and the Word was with God." Ang salita ay kasama ng Diyos. Kaya malinaw na ang salita na ipinakilala dito ay isang persona. Kaya sinabi ni Apostle John na itong salita ay kasama ng Diyos. At itong salita ay Diyos. At sa verse 14, itong salita ay nagkatawang tao or ang Diyos ay nagkatawang tao. Kaya sa salin ng Amplified Bible ay sinasabi po dyan na the Word Christ became flesh and lived among us. So meron talaga nagpapatotoo na nakasama nila ang Diyos noong ito ay nagkatawang tao. At kaya si Kristo ay nagkatawang tao dahil ang kanyang orihinal na anyo bago nagkatawang tao ay Diyos. Dahil kung siya ay tao, ay hindi niya kailangan magkatawang tao. Ngunit dahil sa siya ay Diyos, kaya kailangan niya magkatawang tao. At ganun din ang pahayag ni Apostle Paul sa Philippians chapter 2 verse 5 hanggang 8. Ang sabi niya, si Kristo ay likas at tunay na Diyos. Ngunit hindi niya ipinananatili ang kanyang pagiging kapantay sa Diyos noong siya ay nagkatawang tao. Bagkus sinubaran niya ang kanyang sarili at siya ay nasumpungan sa anyong alipin or nag-anyong tao. Dahil ang kanyang orihinal na anyo bago siya nagkatawang tao or nag-anyong alipin ay likas at tunay na Diyos. Kaya sa verse 10 at saka sa 11, naisulat po dyan na tayong lahat ay inatasang lumuhod sa pangalan ni Jesus, maging yung mga nasa langit. Ibig sabihin, kahit ang mga anghel, ay inatasang sambahin si Kristo at bigkasin ng lahat ng dila na si Hesukristo ang ating Panginoon sa ikaluluwalhati ng Ama. So bakit isinulat ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo ay Diyos? Dahil ito ang inutos sa kanila ng banal na Espiritu na dapat nilang isulat. At tandaan natin na itong Biblia ay salita ng Diyos. Kaya kung sinasabi dito na si Kristo ay Diyos, abay huwag nating tutulan, kundi dapat nating tanggapin at isapuso dahil ito ang katotohanang nais iparating ng Diyos upang tayo ay makawala na sa mga maling aral na taliwas sa itinuturo ng Diyos sa banal na kasulatan.